Magandang araw sa inyong lahat. Ito na yung mga uh, eight chicks na ten days old na sila ngayon. At uh, titingnan natin ngayon kung sino ang babae sa kanila at kung sino ang lalaki. Eh, pero uh, sa pamamagitan ng ano, sa wing nila, sa, sa pakpak. Tingnan natin, no? At uh, wait lang, titingnan natin. Kasi hindi ko mahawakan dahil mag-isa ko, wala akong Wala akong cameraman, wala akong staff. <laughs> Kasi maliit pa lang naman ang channel ko. Kaya, ako lang mag-isa. At nilalapitan nila talaga <laughs> ako. Nilalapitan talaga nila ako, no? Um, wait lang. So, halo ito. May merong napisang R I R dito, tsaka merong napisang, ano, um, native chicken. Kasi, pinaghalo ko yung itlog nun. Meron akong itlog, may, may tandang pa ako nun ng R I R. So, nilagay ko yung itlog, naglagay ako ng itlog dun sa nililimliman ng native chicken. Teka lang, malikot sila. Halong R I R at saka native chicken yung mga nalimliman, nagpi, ano. So, ito na ngayon yung ano, tingnan natin ha. Uh, isang kamay ko lang. Isang kamay ko lang. Ayan, babae ito. Kasi, merong layer pa yung ano niya. Tingnan nyo. Tingnan nyo ha. Ayun o. Di ba parang ano, ayun, ayun, yun. Parang may layer dun sa gitna pa. Ah, malikot ka. Ayan o, oh, ayan. Pero ito, ito, ah, tingnan nyo. Single ano lang yan. Single layer lang yan. Kaya male yan. Mag-isa niya. Mag-isa niya siguro. Kasi tingin ko babae itong mga ito dahil meron pa silang tumutubong mga, ano yan oh. Ayan, yan, yan, yan. Yan. Mm. So, halata mo kasi pagka ano, pagka babae. Ito, uh, babae din siguro ito. Teka, wait, huwag kang malikot. Huwag. Teka. Uh, pasensya na, uh, <laughs> talagang iisa lang ang kamay na ginagamit ko. Wala akong mapagpatungan dyan eh, baka tukain nila yung screen. Ayan, oo, ayan, ayan. Tatlong layer yan, oh. Ayan, dalawang layer yung ano niya. May, may matulis dun sa bandang gilid, tapos merong ano, parang uh, design ng ano, parang may design ng pamaypay. Ayan, oh. Ayan, ayan. Babae yan. Mm. So, na-check, actually, na-check ko na lahat itong mga ito, no? Pinapakita ko na lang sa inyo kung paano tumingin ng ano, paano tumingin ng male at saka female na kiti. Okay, so itong mga ten days old. So ikaw, wait lang. Ah, ah, so babae ito. Babae. Aray ko. Yan, babae yan. Hmm. So ito, Ay, ito yung lalaki kanina na ano. Male ito, male yan. Oh. Ayan. Mm. Yan. So, kung papansinin ninyo, yung mga babae, meron kaagad silang naka, naka ano, nakatubong, yan oh, yan. Babae yan. Ito rin. Tingnan nyo. Oh, yan oh. Yan. Babae yan. Uy, huwag kang lulundag dyan sa baba. Mm. Yan. Pero pag chinek mo ang pakpak, ay, huwag kang malikot. Huwag kang malikot. Malikot kay. Huwag kang malikot. Alam niyo itong, ay, itong mga kiti ko. <laughs> Para na nila akong nanay pagka ano, nilala, binibigyan ko sila ng box. <laughs> Tulugan nila pagkagabi. Kasi wala na rin ang nanay nila. So, tingnan niyo yung ano niya. Tingnan niyo. Ito, ayan oh. Uy, huwag kang lulundag. Diyan ka lang. Ayan oh, ayan, ayan. Nakita niyo? Dalawang layer ito, ito, ito. Ayan, ayan. Kaya, diyan mo makikita kung babae o lalaki yung, yung kiti. At saka, pansinin ninyo, itong ano, itong lalaki compared dun sa, sa mga babae, malaking bulas siya. Kasi pag lalaki ang kiti, mala, ma, mas ano, mas uh, malaki ang percentage na mas malaki siya. Mas madaling ano, lumaki. Ayan no, so kahit na hindi kahit na hindi nila spread yung ano nila, ito, tingnan mo ha. Wait lang. Yan. So kahit hindi nila i-spread yung pakpak nila, makikita mo three layers yung ano, yung pakpak ng babae. Ayan o, one, two, three. Kita nyo? Meron yung nasa taas na layer niya, tapos nasa gitna. Parang yan o, oh, ayan. Diba? Nasa taas yung, may, may layer sa taas, may layer sa gitna, at saka merong lay-, may, meron dun sa ibaba, yun yung matulis. Ayan o, ayan. Diba? Kita nyo? Ayoko nang hawakan, na-stress na sila sa akin. Ayan, oh. Mm. Mm, ayan, oh, diba? Liwanag. Isa, dalawa, tatlo. Isang layer sa taas, sa gitna, at saka yung matulis. Yun yung nagsishape na parang na nag, ano, may curve na. Mm. Pero itong lalaki, asan na ba yung lalaki? Ito, ito. Tingnan nyo. Isang ano lang, oh, di ba? Isang layer lang yan. Mm. Wala nang iba.
So yung mga ano, yung mga bago, at least sana may natutunan kayo, no, na kung paano tumingin ng uh, uh, male and female uh, chicks. Nalaglag yung isa. <laughs> Pero nahuli ko rin kasi maamo na itong mga ito. So yun, hanggang dito na lang. Sana may natutunan kayo. At saka sana huwag niyong kalimutang mag-like, mag-subscribe at pakihit na rin ang notification bell para sa mga susunod pang mga videos, lalo na yung mga bago rito sa channel ko. At sana patuloy ninyong i-share ang video ko at saka itong channel ko para may mga uh, marami pang taong matutulungan na pwedeng yung tanong nila ay nandito sa channel ko ang sagot. At lumalabas na yung, tingnan nyo yan, oh, <laughs> lumalabas na yung <laughs> ito, ito, ito. Pag ten, nung una, nung una-una pa lang, pakita ko lang sa inyo bago ako magpaalam totally. Ayan, oh. Ayan, lumalabas na yung itim, pula, uh, dark red doon sa ano niya, sa tuka niya, itong R I R na to. <laughs> Oo. Kasi ang R I R, ang tuka nila may itim, may parang may uh, uh, tawag dito, yung dark na red doon sa dulo ng tuka nila. Tingnan nyo, ayan, oh, lumalabas na. Nung bagong pisa pa lang, wala pa. So, yun, hanggang dito na lang. <laughs> Baka mapahaba pa ulit tayo. So, thank you sa mga subscriber na bumabalik. Sana yung mga hindi pa bumabalik, bumalik na. Yung mga hindi pa nagsusubscribe, mag-subscribe na. At salamat, salamat sa mga nakikipag-communicate sa akin through sa messenger ko at saka dun sa comment box. Thank you. Sana pagpalain tayong lahat.